Bakit ako? O sige, sige, lumapit ka. Sige, lumapit ka. Tumawag ka ng pulis! O sige, tatawag ako pulis. Sira ulo ka! Sira ulo ka! Kinukonsinti mo pa!
Last Sunday lang po, nabalitaan ko ang ginagawa ng asawa ko. Pumupunta sila sa motel kasama yung dalawa kong anak.
Ang totoo po niyan, against po ako dyan. So, ang ginawa ko, sinira ko po yung phone ng anak ko para wala silang komunikasyon. Pero ito pa po ang sinasabi ng anak ko. Kaya niya po sinagot yung Joshua para po makalayo kay Joseph. Kasi po nananakit po siya.
Nako po. Ang gusto ko po talaga, sir, kasi patuloy po pa, nakikipagkita sa din sa lalaki kasama po yung mga anak ko. Gusto ko makuha yung poder ng anak ko.
Sasamahan na lang po namin sila sa tanggapan po ninyo dyan po sa Putatan and ah, doon na din po sa S S D D para po makapag-usap po yung ah, mag-asawa po.
Ah,
Tatawagan po namin kayo para po ma-schedule po natin.
Nung nakaraan, sir, lumapit po kayo sa programa ni Senator regarding nga po dito sa misis po ninyo na di umano, eh, nahuli nyo po na may kaakbay. At ah, ngayon, sir, kumustahin ko po muna kayo, sir. Kumusta na kayo? Ma'am Aisel, nagkaroon po ba kayo ulit ng pag-uusap after po maere?
Wala na po. Bali, yun na po, pag nakikita ko yung galit pa rin. Hindi ko alam kung ba't siya pa yung galit sa ginawa niya sa akin eh. Ba- Bago rin po kasi naka- nangyari yun talaga yung nahuli ko sa lalaki. Ilang beses niya po ginagawa na sumasama sa lalaki na kasama yung anak ko. Sabi ko naman sa kanya, walang problema kung gusto mo sumama. Kasi yun na nga po, di ba, tinanong ko siya kung mahal niya ta, mahal niya na raw po. Eh, sabi ko lang, yung mga anak ko, huwag mo na isasama. Lalo, yun na nga po, nung kaya lumapit na ako sa inyo kasi nabalitaan ko po yung ano, yung status ng lalaki. Wala pong trabaho. Tapos yun nga po, kamag-anak po mismo nagsabi na itinatakbo nila yung lalaki, pinilayas nila sa lugar ng Cavite, gawa ng ano, pati daw po sila tinatarantado. Kasi nga po yung lalaki nagdodroga, eh, yung, yung anak ko, mga babae po yun. Ang lilit pa nun.
So kumbaga, sir, nung moment na nalaman nyo na medyo naglalalaki na tong misis ninyo, tang tinanggap nyo na na okay lang, sige, go ka na doon.
Kinausap ko, sige, walang problema. Nagsorry siya sa akin. Sorry ah. Sabi ko, sige. Kasi kilala kita eh. Ramdam ko na na talagang magmamahalan ko eh. Walang problema. Bas, yung anak ko, huwag mo naman eh, ano, huwag mo na isama. Wala ka na nga sa akin, mga anak ko pa, mailalayo mo. Sakit naman nun, di ba? Ang sama nun sa loob. Kahit ako, kahit ako nagsugal ako, kahit ako nagiinom ako. Oo, nagwawala ako. Dahil sa hindi namin pagkakasunduan. Pero ni minsan di ko sila pinabayaan. Di ko siya pinagtrabaho kasi ramdam ko yung sitwasyon niya. May sakit siya. Tapos nagawa niya pang ganyan.
Kailan po ba nag-umpisa, sir, na nag-iiba na si ma'am po sa inyo?
Ano pa, matagal na po. Tapos sasabihin niya, namimilit ako lagi pagdating sa ano. Halos one year di niya ako pinagbigyan. Nirespeto ko siya. Tapos, Pagdating doon sa lalaki niya, from Muntinlupa to Cavite, halos twenty-five kilometers yung layo. Dinadayo niya kasama pa mga bata.
Pero syempre sir, i-clarify natin. Gusto natin malaman, mas malinawan yung mga nanonood dahil may ina-allege na nasaktan nyo daw si ma'am, sinasaktan.
Hindi ko po nasaktan yun. Ayun po yung araw na yun, yung nahuli ko sila, ayun po yung itinulak ko siya ng ganyan. Tapos pumunta ko sila dito, hingi ng B P O kasi sinakal ko raw. Binugbog ko raw, hindi po, wala pong ganun. Sa anim na taon namin pagsasama, ang kwarto ko, kwarto ng mama niya, magkatabi lang po, dingding lang po yung pagitan. Kung ako po nananakit, sila po mismo sa akin magpapalayas.
Inamin ba sa inyo ni ma'am na naging lalaki niya talaga ito?
Ito kung mapapanood niyo po yung pag-amin niya dito, sa harap ko pa po mismo. Uh, bali, ano, ayun nga, nagsasama pa kami. December pa pala, may nanliligaw na sa kanya. Yun na nga po, eh, masakit man sa akin kasi harapan-harapan niya pa sinabi sa akin eh. Nasa harap ko pa.
So inamin niya na sila, naging sila.
Mm, yes po. Hanggang yun na nga po, panay na yung away namin kasi nahuli ko, magdadala ko merienda, uuwi ako. Nahuli ko, kabidyo call. Tawag, katawagan pa kami sa nung una. Katawagan pa, sa harapan pa namin. Sabi niya, kaibigan niya lang. Hindi ko kaya magsampay. Pero sana naman sa mga anak ko, huwag niya naman ako ano, higpitan. Kakasuhan ko siya. Napakaiksi lang ng buhay natin eh. Pagdadamot ko pa sa kanya yung kalayaan niya. Sa to- totoo lang, meron magwi-witness sa akin eh. Yung may-ari ng bahay. Magwi-witness daw siya. Kasi alam nila kung gaano kasakit na ang nararamdaman ko ngayon. <laughs> Pero di ko kaya. Sinabi ko yan sa mama, sa biyenan ko. Ito yung pag-amin niya. <laughs> Ito yung pag-amin niya.
In-stop namin yun. Alam mo yun.
Pero nung ano, nung hindi niyo pa in-stop yun, kailan pa kayo naging kayo?
So yung nanay po ang kausa, pinapaamin po niya.
February sixteen ngayong taon o isang taon pa?
Hindi. Ngayong taon lang.
Kailan pa nanliligaw sa'yo yan? Anong taas ng standard mo? Sa online ka lang napasagot?
Kilala ko to, ma.
In fairness naman si nanay dito, pinagsasabihan niya yung anak niya. So ngayon sir, ano po ang ano niyo talaga?
Anak ko na lang po. Sana makuha ko. Yun lang po may tulong sa akin. Kasi isusumbong sa akin anak ko. Natulog daw sila sa malayo. Sabi ko, sino katabi mo? Mami, si Sepi sino katabi? Tito Joshua. Eh, dapat ako yung katabi nila eh. Bakit naman ganun?
May gusto kayong iwan mensahe dun sa lalaki, sir?
Eh, kung talagang ano, gusto niya, bahala na sila. Kaya realidad, realidad, tanggapin na lang. Lalo't sinabihan ko naman siya, ilang beses ko sinabihan, tigilan niya yung asawa ko. Ala, ayaw niya tigilan kasi unang-una, nagkakapera siya sa asawa ko. Alam po nila yan. Wala na.
Okey na ako.
Pero may sinasabi si ma'am nung una, sir, na sinagot daw niya itong kabit niya para hiwalayan mo na talaga daw siya. Da- Meron na ba kayo dating, before sa panlalalaki, may dati na ba kayong issue na magka- nagkakalabuan na kayo, hindi na kayo yung dating ano?
Ang ganda po ng usapan namin niyan bago mag pumasok 'tong ano, bago pumasok 'tong twenty twenty-five. Nag-usap po kami niyan, sabi sabi ko, eh, next year sasampa na ako ng Grab car, magga-Grab car ako gawa ng yung mga tro mga tropa ko, mga kaibigan ko, yun na nga, inaalok na ako ng unit nila na yun nga, mag-Grab car daw ako, sabi ko, "Sige." Nagulat na lang ako, nag-chat sa akin bigla, "Lumayas ka na sa akin, lumayas ka na dito sa bahay." Tapos ayun po yung inaano
So, parang out of nowhere, nagsabi siya sa'yo, umalis ka na dito, ga- wala po kayong pag-aaway.
Ayun po yung ano, ayun po yung December kasi napapadalas yung inom ko kasi nga po, yun nga po, mga tropa, tinuturo mga mm.
Ayun. So, yun yung sinasabi ko, sir. So, merong ganun na issue na, yun nga, nag, na, nalulung ka daw sa scatter or sa sugal, sa sugal.
Oo. Oo.
Tapos yun, yung pagiinom ninyo.
Sa sa mm.
So, doon na-trigger si ate, tama?
Hmm, dun po sa pag-ano pero matagal na po yun. Sabi ko nga sa kanya, "Matagal na yun, ah."
So, nagbago ka na.
Mm, parang binabalik niya po lahat.
Doon na, binabalik niya na dahil nga ito na, may na-meet na rin siyang bago.
Mm, nag nagkaroon na po siya ng lalaki tapos yun nga, December pa pala.
At least, sir, natagpi natin na ang naging rason kung bakit siya biglang ng lalaki is merong mga ganun na nangyari sa inyo na una, which is although mali pa rin na nanlalaki siya
Ang pinakaano niya talaga sa akin yung oras daw, na sana naman dapat naintindihan niya kung bakit wala akong masyadong oras sa kanila.
dahil sa pag-grab po ninyo.
Oo, kasi hindi ang ang kita namin ngayon hindi na katulad ng dati.
Maghapon po kayo usually sa daan, sir.
Hindi lang po maghapon, minsan inaabot pa po ng ano, madaling araw.
Madaling araw. So, hindi na kinakauwi sa kanya.
Mm. Ngayon yung sinasabi niya two hundred, three hundred na binibigay ko, hindi pang merienda kasi ang naalis po ako ng bahay tanghali na rin po, eh. Tanghali na po ako nag-start na yung mag-ano, nakakain na po kami niyan. O 'pag aalis po ako hingi siya ng ano, yun nga po. Minsan nga po wala, eh, lalo 'pag nabigay ko na ng gabi sa kanya yung pera.
Okay. Sige, sir. So, ganito gagawin natin, sir. Magkaroon tayo ulit ng, although meron nang nabanggit si Ma'am Vauci last time na pag-uusap ninyo.
Mm.
But this time, eh, since kayo yung complainant, sige, gawan natin ng panibagong ah, kung anong magandang pag-usapan po ninyo at ah, malagay natin doon kung paano po yung ah, visitation rights. Siyempre, sir, kailangan din magbigay din po kayo ng sustento. Ganon din si ma'am, magtutulungan po kayo doon sa bata.
Problema sa'kin, halos wala ngang matira sa akin para lang sa kanila, eh.
Okay?
Kasi sa pagsusugal ko naka 'di naman ako lulong, 'di na ako nagbenta ng gamit para lang magsugal. Napo-provide ko naman lahat, sa totoo lang, yung e-bike nga dun sa ano, yung e-bike na ginagamit niya yun, regalo pa namin yun sa nanay niya, eh. Kasi malaki po talaga kumita sa Grab, malaki po yung kinikita sa Grab. Ayos yun, ang daming bayarin sa bahay, mga hulugan, mga gamit. Lahat po yun ano, napo-provide ko yun.
Kaya, napakasama lang kasi ganito pa yung ano, nangyari sa amin.
Sige, sir. So, yun ang gagawin natin, sir. Nabanggit nyo na yun nga, ang gustong focus nyo na lang talaga yung mga bata. No, sir? So, again, meron tayo, alam nyo naman, babanggitin ko na lang po ulit, meron tayo sa batas na seven years old below, usually sa nanay talaga yun. Pero baka sakali nga, sir, magka, para, kasi mahabang proseso po yun eh. Pero baka nga sakali, sir, magkausap kayo ni ma'am, maging magandang pag-uusap ninyo, eh maumpisahan natin na mas mahiram mo yung bata yung mas maluwag, mas maipapasyal mo. Pero syempre, kailangan din natin ng assurance, sir, na yung mga bata ay maibabalik din at the end of the day kay mother. Ganun po.
Ano, kasi minsan, siyempre kung halimbawa, uuwi rin ako ng Bicol, gusto ko mahiram ng mga ilang araw.
Pwede naman po yun, sir. Pero yun nga, kailangan pag-usapan nyo ni ma'am na ma- pumayag siya and ire-rest assured mo na ibabalik mo yung bata. Tama, sir?
Ngayon.
Kasi baka mamaya lumabas yan, kidnapping. Kung magkakasulatan kayo and then biglang dinala nyo po doon, kami naman, pati programa ni Sir Raffy, ni barang, pati barangay, makakaladkad na tinulungan ka namin, tapos biglang tinakbo nyo po yung bata. Mahirap naman yun, sir. 'Di ba? So ang gusto natin, ganun na lang, uh, eh, makonvince natin si ma'am, hopefully, na mapabigyan po kayo na mahiram, ma- mapuntahan, maipasyal sa Bicol, and then, syempre, again, at the end of the day, maibalik po at makita pa rin ni mother. So sige sir, yun ang gagawin natin. Titingnan natin kung ano rin ang magagawa ng V A U C natin sa Putatan pa at uh, ng M S W D natin ng Muntinlupa, sir, uh, with the program of Senator Raffy. Okay, sir? Okay po, sige. So last time, ma'am, nagkaroon na po dito ng pag-uusap bago pa ito mapatulfo, ma'am, no? So kanina nakausap ko po namin kayo, Sir Joseph, at malinaw po na naiparating nyo sa amin nila, ma'am, yung gusto nyo mangyari. So para po marinig kaagad ni Ma'am Isel po yung gusto nyo mangyari, sabihin nyo na po, sir, para mabilis tayo.
Sa ngayon kasi, eh, yun na nga, di ba ako, ako yung nahihirapan pagdating sa mga bata, eh, hindi naman ako nagloko eh. Unang-una siya yung nakisama sa dun sa lalaki niya. Tapos, ang gusto niya, bisita lang ako sa bata, hanggang doon lang sa labas. Ba't naman ganun? Hindi naman siguro patas yung ganun. Unang-una, may ebidensya naman ako. May magwi-witness sa akin na nagsama sila dalawang araw. Sa isang kwarto lang yun. Natutulog sila. Alam, kamag-anak po mo, ano, kamag-anak po mismo nagsabi sa akin.
Pero nag-usap na kayo nung lalaki, di ba?
Oh.
Wala na kami. Matagal na. Wala na rin kaming contact.
Wala na kayong kontak kasi lumapit na ako dito. Ngayon kung, nako, paulit-ulit mo ginagawa, Graciana.
Kahit hindi ka lumapit,
Ang akin lang naman sumama kung gusto mo, yung mga bata, huwag mo isasama.
hindi ako dalaga.
Oh, yun, yun kasi ang inaano niya, hindi siya dalaga kaya kailangan isama yung mga anak niya.
Hindi ako, may mga anak akong hindi ko pwedeng iwan.
Talaga kailangan mo pa isama sa panlalaki mo. Hindi, ibigay mo sa akin. Huwag mo na itanggi eh.
Yung, bakit?
Diyos ko. Imbis na pag-usapan ng maayos,
Yung sa pa mga pagko-call and text mo sa mga babae mo,
may niligawan ba ako?
sabi mo lang friend.
Oh, may niligawan ba ako?
Wow. Oo, may pag I love you pa nga kayo eh.
Ay, naku po.
May mga witness din ako.
Oh, sige.
Patunayan nyo, sinasaktan kita.
Pe- pero, hindi, pero wala akong sinabi.
Sinasaktan kita. Sinasaktan kita.
Oo naman. Hindi, hindi, hindi man, um,
Pinipilit kita. Sinasaktan kita, pinipilit ba kita lagi?
oo, lagi.
Ano? Tapang mo. Kasama pa yung mga anak mo, baka punta ka lang sa lalaki mo.
Wow.
Para sa lalaki mo, mangungutang ka kahit kanino. Pagdating sa mga anak mo, ako yung, ah, ako yung aanuin mo, pipirsahin mo kapag, kapag, pag, meron.
Bakit may binibigay ka para sa mga anak mo? May binibigay ka para sa mga anak ko?
Oh?
Wow!
Mm, di ba?
Kahit nga nanay ko, nagre-react ko.
Alam mo, tina- tinatanggi nila.
Kahit nanay ko nagre-react, alam niya lahat.
Mm. Alam niya lahat.
Lahat ng mga ginagawa mo sa akin.
Ah.
So ngayon, ma'am, eto na kasi sabi nyo kanina, sir, kausap namin kayo, ang focus mo na lang is yung sa mga bata.
Hmm.
So ano...
Eh, eh, gaya-gaya niyan, sila pa yung ano, sila pa yung matigas.
Mm.
Na parang kasalanan ko lahat ah.
Wow! Wala ka ba talagang kasalanan?
O bakit?
Wala ka talagang kasalanan dito?
O sige, nag-alak ako, nagsugal ako. Reason ba yun para panlalaki ka? Para iwanan mo kami ng mga anak mo?
Ano, ilang ulit ko sasabihin sa'yo yan?
Oh. Wala na kayo. Kasi dumating ako dito sa puntong to.
Hindi, hindi, hindi lang yun. Sinagot ko lang yun para makawala sa'yo.
<laughs> Di ba?
Pero wala talaga.
Ano ba yung ano, ma'am? Ano talaga yung nagpa-trigger, ma'am?
Anong wala talaga?
Bakit hiniwalay mo siya?
Anong wala talaga?
Para alam niya.
Dahil sa mga sin- ginagawa niya sa akin.
O anong, anong wala talaga?
Ano pong ginagawa niya, ma'am?
Anong ginagawa ko? Ang sarap nga ng buhay, bahay ka na lang eh.
Wow!
Mm.
Diba? Pa- dalawa.
Wala, ang problema kasi sa'yo, ayaw mo mawalay sa nanay mo.
Dalawa kami. Dalawa.
Yun ang pro- mm.
Malamang.
Ang kapal ng mukha mo, Joseph! Sasabihin mo, uuwi ka sa bahay na lasing ka, tapos kinabukasan sasabihin mo, ma'am, pahingin pang ano.
O, di ba?
Okay, dami.
Tigilan mo ako, sabi mo sa akin, huhingi ka ng pang ano, pang gasolina mo at saka pang abon, pang ano mo sa trabaho mo.
Da. Oh, yun ako.
Bakit? Kasi umuwi ka, wala na naman pera, wala kang ni singko. Tapos hihingihan kita ng panggatas na anak mo, maabunuhan mo muna kasi wala akong pera.
Oh, binabayaran ko naman ang pinapunan.
O, talaga?
Nev- kahit
Ito, tsaka
Talaga lang?
minsan mo lang binabayaran ng
ito, ito ah.
Hindi kita, hindi kita
nanay ko.
Ito.
nanginangawawan kasi hindi ako taong ngaw-ngawera. Ikaw lang ang ngaw-ngawero. Lagi kasing side mo ang naririnig eh. Paano naman yung side namin? Anong ginagawa mo sa mga sa anak ko?
Ano ba ginagawa ko?
Panggatas na lang na anak ko, hindi, ng apo ko, hindi mo maibigay?
Meron yan, meron yan, mama.
Tigilan mo ako, ako nagpo-provide.
Gabi, gabi pa lang nagbibigay na ako.
Tumigil ka.
Walang nakakarating sa amin.
Yung three, yung three hundred, two hundred.
Tumi o, three hundred?
Walang nakakarating.
Pang merienda?
Nanay ko pa nabili ng gatas at pampers ng mga anak ko.
Ang kapal ng pagmumukha mo.
Ang laki na kinikita ko.
At sasabihin mo sa akin,
Oh, yun na nga, malaki kita mo, pero anong ginagawa mo sa mga anak mo? Ha?
Naman, hindi sa ano.
Kapal ng mukha mo?
Ano ba?
lahat ng kwento mo, ikaw ang bida.
Pa-victim!
Sige, ikaw na ang bida.
Diba? Yung, yung araw na umiyak pa ako, ayun yung araw na twenty-four hours sila na mahigit.
La, bakit araw-araw mo pinaiyak ang anak ko? Sabihin mo, ngayon umiiyak ka ngayon. Dapat lang maramdaman mo yan. Kasi ilang taon niyang naramdaman yan.
Bagay, yun, anak.
Ako ang kasama sa bahay. Sa akin nagsusumbong.
Anak niyo yun. Yun nga yun nga ang problema eh. Pag may problema,
Hindi ka pinapatulan ng, hindi ka namin pinapatulan kasi sabi namin asa, away mag-asawa yan.
eh, ang problema sa inyo, ang problema namin, imbes na pag-usapan namin, kayo ang nag-ano sa amin.
Ayun na nga eh. Bakit?
Kinakausap kita.
Nakikipag-usap ka ba? Lagi ka namang galit ah.
Kinakausap kita. Ilang beses kitang kinausap ng kalmado. Pero anong ginagawa mo? Mas galit ka pa. Lalo na kapag lasing ka.
Mas galit ako kasi nga, di mo, di, di mo man lang maramdaman yung ano ko. Di,
Wow!
Wow! Paano naman yung nararamdaman ng anak ko? Lagi na lang nararamdaman mo?
hindi ka marunong.
Tatagal na na...
O sige, yan na naman tayo sa kape.
Oh, di ba?
Sa pag-aasikaso sa'yo.
Oh, di. Oh, di ba? Hindi, di mo man lang, pre. Kamusta ka? Kamusta?
Ginawa ko yun sa'yo.
Hindi na yon.
Ginawa ko yun sa'yo.
Kamusta ang biya?
Ilang taon!
Kamusta ang biyahe mo? Wala man lang.
Pero anong ginagawa mo sa akin?
Nagchat-chat ka sa akin, gatas, diaper.
Anong ginagawa mo sa akin? Puro negative ang nakikita mo sa akin. Puro mali ko. Sino man hindi mapapagod sa ginagawa mo? Ha?
Ikaw na mabait.
Ikaw na mabait. Ikaw na bida, di ba?
Kami ang masama. Ikaw ang mabait. Sige, go.
Hindi kailangan umabot sa panlalalaki,
Hmm.
Bakit?
Christiana.
Bakit? May ginawa ba ako nang may mga katawagan ka? Wala. Wala kang narinig sa akin.
Meron. Umiyak ka ng umiyak.
Pinapaliwanag ko.
Wala. Pero wala kang narinig sa akin.
Wala kang ginawa kundi umiyak.
Pinapaliwanag ko sa'yo, kaibigan ko, ex ko, nagkakamusta kami.
Hin- Bakit?
Huh?
Wow! Kaya pala sinabi sa akin nila Christian, may, may I love you?
Nakipagkita ba ako?
May I miss you?
Naki... Ay, Diyos ko. Hindi.
May nangyari ba sa inyo, ma'am, nung dati na nakarelasyon
Ano eh?
Hindi, wala.
niyo po?
Ma, ma, malaki respeto niya sa akin.
Wala. Pero gaano kayo katagal, ma'am?
Pero kasi ayoko rin kasi.
Mm, pero gaano po kayo katagal nag...
Months lang.
Months lang. Pero ngayon, ma'am, wala na po kayo.
Walang wala talaga.
Wala na kayong communication.
Wala, kahit contact, wala.
Ganito na lang, ah, eh, okay ka ba sa trabaho mo na yan? Tatanungin kita.
May choice ba ako? Bakit nagbibigay ka?
Ah, dito nga, kasi gusto ko talaga matapos to. Magsusupport ako.
Wow!
Asikasuhin mo yung mga bata.
Yung ilang sinabi mo yan kila ma'am pero wala kang binigay.
Mm, kasi nga, eh, eh,
Never, hindi niya ako hinahanap.
Ngayon ba, ma'am, wala na ba kayong connection nung lalaki na ito?
Wala na, matagal na po.
Kailan po na-stop, ma'am?
Matagal na. Months na rin po.
Months na.
wala pa po.
Okay.
Months na
May,
Nung last po
rin.
ngayon, sir, eto muna ang tanong ko, sir.
yun, yung nag-usap tayo dito, ma'am.
Sabi ni ma'am, wala na.
Kakausap ko na.
Ang tanong ko ngayon, meron ka pa bang nababalitaan or proof na ongoing pa rin sila or sa tingin mo ay natigil na rin based sa iyong pag...
Mm. Siguro naman, siguro naman natakot na sila.
Mhm.
Gawa ng ano, na dahil nga sa, tul na sa Tulfo na to.
Wow, never ako natakot sa'yo.
So, so
Ngayon,
Never ako natakot.
far, wala ka pang nababalitaan na laban.
mm, wala pa po.
Oh, yun naman pala.
Uh,
So, ngayon, since okay na ngayon, mag-focus na tayo sa bata.
yun na nga po eh, bata na lang. Ang ano ko lang talaga nung mga nakaraan, di ako makapag-focus. Gawa ng kakaisip ko, siyempre, mga anak ko.
Wow! Wow, dinahilan mo pa anak mo.
At lalo pa, lalo nga po yung mga ano, lalo nga po yung,
Dapat nga lalo mo pang pinagpatuloy para sa mga anak mo.
So, ano bang gusto mo, sir? Ibigay sa'yo yung mga bata?
Meron ba? Sige, sige, direct to the point tayo.
Eh, ah, hiraman.
Gusto mo ba, sir, na hiraman?
Gusto ko hiraman na lang.
So, ma'am, a- agree po kayo sa anong gusto mong setup ng hiraman?
Hiraman, pwede.
Sige, ma'am, direct to the point para mabilis tayo.
Hiraman, pero never mong po dadalhin yan doon.
Hindi, pag halimbawa, magbabakasyon man kami mga tatlo, tatlong araw, ganyan.
No! Lalo na't babae yung mga anak ko, no!
Mm. O, di ba?
Pwede niyang ipasal, ipasyal, pero kasa, ka, kahit yung pinsan ko lang kasama niya.
Mhm.
Para lang may magbabantay sa mga bata.
Okay. Okay, so pwede niya ipasyal around dito sa Metro Manila.
Me, Muntinlupa lang.
Muntinlupa.
Mm.
Kasama yung pinsan yung nag-aalaga.
Kasama yung pinsan. Okay ka sa ganung setup, sir?
Mm.
Sa bata na lang din ako mag-ano, bantayan na lang pag ano sa school. Ayusin mo yan sarili mo. Ito, mapayat mo na naman.
Uy, concern pa.
Na-stress ka.
Mahal mo pa, ano? Sir?
Pride lang yan.
Pride lang yan, hindi yan mahal.
Pride lang yan.
Ha? Mahal, kasi concern ka. Sabi nga, namamayat ka na daw, ma'am.
Pride lang yan. Pride lang po siya.
Eh,
Parang mahal mo pa eh.
eh, na, ah, nanay ng mga anak ko yan eh. Nandun na tayo.
Oh, pwede mo na lang suyuin mo kasi si ma'am.
Never, never kong naramdaman sa'yo yan.
Balik. Wag, yung past is past, tas ang ipakita mo sa kanya, yung future. Sabi mo, nagbago ka na, wala ka ng bisyo. Di pakita mo sa kanya.
Sinabi ko na sa kanya yan, magbago ka, ipakita mo magbabago ka.
Never kong nari, never kong naramdaman sa'yo yan.
Wala namang nangyari.
Diba? Ngayon mo pin...
Supportive pa, supportive pa ako dyan, ligawan mo ulit.
Never ko naramdaman sa'yo yan. Gago ka.
Parang bumalik yung ano sa'yo, kaso wala.
Ano yung hindi mo naramdaman, ma'am? Yung caring na ganyan? Na namayat ka?
Wala siyang ganyan.
Oh.
Pwede mo naman sabihin sa akin.
Kung kailan hiwalay na kayo, saka ka daw nagganyan na na-caring ka na.
Oh, kailangan pa ba sabihin? Wala kang pakiramdam? Puro kasalita, wala kang gawa.
Nung sa
Ito na nga, ito na nga.
nilang mag regarding sa case nilang mag-asawa kasi kasal sila eh.
Yes, ma'am.
Ah, medyo malayo na yung ah, kwento. Dito kasi sa Bausi, ang inaano namin yung parenting capability yung mag-asawa. Kasi bilang mag-asawa, oo, andun yung sugat. Pero kung kayo nagmamahalan, nandoon yung ah, heal and repair. Kasi kasal kayo eh. Ngayon sa'yo, Joseph, ah, kung mahal mo si Grace, dapat hindi mo na inu yung mga pangyayari kasi habang inuungkat mo yan, hindi talaga kayo, lagi mong sinasabi sa kanya, hindi niya maibibigay yung sinasabi na custody sa'yo. Ngayon, ayaw mo namang kasuhan, di ba?
Hindi ko kaya talaga eh.
At yung sinasabi niyong hiwalay, ha? Hindi yung kinukonsider kasi kasal kayo. Sa verbal nyo, yon sa inyo. Pero sa mata ng ah, batas at sa Diyos, kasal kayong dalawa.
Batas. May gusto kang sabihin kay ma'am. Mensahe mo.
Wala naman talaga ako ibang hiling. Maayos to eh. Yun lang naman gusto ko, makumpleto ko pamilya eh. Wala na, ganun na lang, ganun yung gusto niya mangyari. Wala, ganun na lang. Siraan ng pamilya. Pangarap ko para sa mga bata, di na mangyayari.
Pangarapin mo pa rin para sa mga bata. Sa mga bata na lang.
Eh, paano nga mangyayari kung ayaw mo na, ikaw yung sumuko? Napagod din naman ako ah. Pero hindi ako sumuko. Kaya alam po kung ano po yung gusto niya. Wala akong magagawa eh. Mahal ko pa naman siya pero ayaw niya eh. Sa bata na lang ba ako? Ayaw na lang. Kasi kung kakasuhan ko yan, eh, lalo sasama rin ang loob sa akin ng mga bata. Wala, gano'n na. Tanggapin na lang, wala na, sira na. Focus na lang ako sa bata.
Yung mga pangarap mo dati, gawin mo pa rin para sa mga bata. Lagi mo isipin yung mga bata. Sorry kung gumawa ako ng paraan para makawala, makawala sa'yo.
Di naman ganun pa.
Napuno lang talaga.
Bakit kailangan humanap ng iba?
Hindi pwede yun.
Ang ano ko na lang, huwag puro salita, gumawa. Yun ang sinasabi ko sa iyo lagi, Joseph, alam mo yan. Huwag salita, gumagawa.
Ngayon talaga gagawin ko na kasi.
Gawin mo. Hindi puro salita, yun lang.
Ang mag-asawa ay nagkaharap sa tanggapan ng Bausi, Putatan. Nasa harap ng Raffy Tulfo in Action at Wanted sa Radyo ay napagkasunduan na, na gusto mangyari ni Grace at Joseph. Una, dadalawin ng mga bata, malayang mabisita sa kanilang tahanan. Magbibigay ng suporta, needs ng mga bata, goods, groceries, uniform, vitamins, at fifteen to thirty days of the month or weekly na weekly days na two thousand pesos si Joseph.
Si.
Wala nang masasakit na salita or text message sa bawat isa at pati na rin sa anak. Putol na ang communication sa dating ex, ayon kay, uh, Grace. Mga photos na pagpapatunay ng na buburahin na. Pagpapatawad sa isa't isa para sa parenting assessment nilang dalawa.
Again, ma'am, thank you po. On behalf of Senator Raffy Tulfo sa Barangay Putatan natin dito sa Muntinlupa. And of course, bilang ah, gusto natin na si- makita ng mga ah, anak niyo na okay na po kayo, eh, shake hands na kayo ni ma'am.
Maraming salamat kay Idol Raffy kasi kahit papano uh, maluwag na yung pag-iisip ko dahil nagkausap na kami ng asawa ko na titigilan niya na yung yung panlalaki niya. At maraming salamat din po sa pamunuan ng Barangay Bausi, Mama Adelaida, dito sa Barangay ng Putatan at kay Kapitan po ng Barangay Putatan. Maraming salamat po, Idol.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.